Si Japeth Aguilar ay magiging leader ng Gilas Pilipinas bilang team captain sa darating na 2023 FIBA World Cup. Ayon kay head coach Chot Reyes, iba ang final lineup na maaaring ianunsyo mamaya o sa susunod na araw habang nag-e-ensayo ang koponan sa PhilSports Arena sa Pasig City. Kasama sa koponan sina Kai Sotto, EJ Edo, at June Mar Fajardo bilang mga sikat na manlalaro. Tinanggal si Chris Newsome sa Gilas Pilipinas pool bago ang 2023 FIBA Basketball World Cup ngayong linggo. Base sa tweet ni Homer Saizon, kasama ang gwardya ng Meralco Bolts sa apat na player na natanggal sa player pool. Nauna nang natanggal sina Bobby Ray Parks Jr. at Ferdinand Ferdy Ravena sa national team. Natapos ang pag-alis ni Calvin Oftana at apat na players sa Gilas Pilipinas 12. Pinangungunahan ni Jordan Clarkson ng Utah Jazz bilang naturalized player. Kasama rin sa team sina Kiefer Ravena, Dwight Ramos, Kai Sotto, at EJ Edo na nasa Japan Basketball League, pati na rin ang iba pang manlalaro. Dahil sa suporta ni Rhenz Abando ng Korean Basketball League, naisakatuparan ng mga manlalaro ng PBA na sina June Mar Fajardo, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Jaymar Perez, at Roger Pogoy ang 12-man team. Ayon kay Gilas Pilipinas head coach Chot Reyes, mahirap ang pagpili ng 12 manlalaro para sa FIBA World Cup. Malaking stress para sa kanya ito, lalo na't ilang buwan na silang magkasama sa paghahanda para sa palaro.